Na una niyo nang na-address yun. Ngayon, sir, last kahapon lang may ginawa ulit na medyo pasabi.
Gusto niya ipapatawa at nabubuisit niya yung Pilipino. Gusto niya patawahin niya yung Pilipino. Ha? Buwisit na buwisit na sa buhay ang Pilipino, kaya gusto niyang patawanin sa mga ganong klaseng biro. Eh sa amin yung biro niya, eh, nagpapatawa lang yan. Kasi kung totoo bang gusto mong pumatay ng sino bang gagong makapatay ng 50 na senador? Biruin mo, maganda picture mo dyan.
Opo, sir.
Sir, pa-picture po, sir. Naman kayo na napakapangit ng picture mo, ha?
Thank you, sir. Salamat po.
Yan yung pinapalabas.
Grabe pala.
Ating minamahal
Ayan, pakita natin, sir.
ano
Okay, pwede ba dito yan?
Oh, nasa ano to? Nasa ABC-CBN mismo.
Ah, hindi ito, para dito ba? Kasama ko to sa ano ko.
Good luck ko sa'yo, ano?
Ayan yung ginawa nila, guys.
Hindi, pakita mo ABC-CBN, no?
Ayan.
Butihin mo pa.
Ayan yung sinasabi ni Senador na ginawa nila.
Oo.
Mabuti para sa
Ah, kaya pala sabi kanina ng Senador, hindi na niya ginawa sa picture ko pala. Kaya pala yan sabi niya.
Nasa ABC-CBN yung
Eh, bayaran kasi yan. <laughs> Ah.
Yung mga biro niya gano'n, big deal pa rin sa inyo. Halata naman biro, sino bang gagong paano mo patayin yung 15 na senador kung hindi ka nagbibiro? O, at kung gusto niyo patayin, bakit niyo i-anunsyo sa live TV? Diba kung talagang may intensyon siya patayin? Biro lang yun, klaro, biro, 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 walang iba yun. Huwag niyo paniwalaan yung biro. Biro yung klaro.
But sir, what are your thoughts na si Pangulo tuwing may mga speech siya, may mga ganun nga po na una niyo nang na-address yun. Ngayon, sir, last kahapon lang may ginawa ulit na medyo pasabi. Ano?
Nagpapatawa at nabubuisit niya yung Pilipino. Gusto rin patawahin niya yung Pilipino. Ha? Buwisit na buwisit na sa buhay ang Pilipino, kaya gusto niyang patawanin sa mga ganong klaseng biro. Eh sa amin yung biro niya, nagpapatawa lang yan. At siguro totoo bang gusto mong pumatay ng sino bang gagong makapatay ng 50 na senador? Anong gawin yan? At kung gusto mong pumatay, bakit mo i-announce na sa live TV na patayin? Nagpapatawa ang tao.
Ako po ay isang araw ng Linggo,
Nagpapatawa. Kaya walang biro dyan. Eh,
araw ng Batang Kapamilya.
ano hindi nyo kilala? Yung tao.
Ang asawa ko ay nag-aaral.
Sir, last on my part, sinimulan na nga po ng alyansa yung kanilang Visayas and Mindanao exercise.
Sa university Ang asawa ko po ay nurse.
Kayo bilang isang Mindanaoan sa ngayon ba, sir, kampante ba na tuloy pa rin ang
16 years po ako ay Mindanao. Isang araw po ng Linggo, ako ay nakauwi.
Hintayin na lang natin yung eleksyon. Kami naman ay kung matalo, problema.
Pero dahil espesyal po ngayon,
Basta we are offering our services to the people. Kung manalo, mas
ako ho ay humingi ng permission sa asawa ko.
yan lang sa amin. We are not
Sabi ko, Marie Roses, aalis muna ako kasi pupunta ako sa Maynila.
we are not capitalizing ang ginagamit ng social media, ano man
Napakahalaga ng Maynila sa revolusyon. Sapagkat ang Maynila, tandaan po natin, ang Maynila unang-unang mayaman sa mga dayuhan sa amin.
nothing is sure until May 12 election. Hintayin na lang natin.
Huwag po natin kalilimutan yan.
Hindi muna tayo magpapabag ng Pangulo.
Dahil ho, ang dating mayor ng Maynila, kinikilala niya na si Marcos Senior mayor ng Maynila.
Hintayin na natin. Sigurahin mo, maganda picture ko dyan. Sir, pa-picture po, sir. Post na naman kayo na napakapangit ang picture ko, ha?
Thank you, sir. Salamat po.
At yan po ay ang nangyari dito. Talagang ipaglaban po ng mga Manileño laban sa mga dayuhan. Kaya yan po ang pinaliwanag ko sa kanila. Napakahalaga ng araw na ito. Sapagkat itong mga taong ito naniniwala po sa Pilipinas. Alam mo, buti po natin ang mga magulang natin, mga kapatid ho natin, dito sa amin, sa atin, huwag po tayo maging dilaw, huwag tayo maging pula, huwag tayo maging kahit ano. Maging progresibo ho tayo sa ating. Alam niyo, pag ano ngayon, init ngayon, Bulacan. Bulacan.
Ito yung sinasabi niya na ABC, no?
Kasi ano ho sinasabi?
Loko, eh.
PCB. Yan yung pinapalabas nila.
Okay. Grabe pala.
Yan.
Ayan, pakita natin, sir.
Anong
Oh, pwede ba dito yan?
Oh, nasa ano to? Nasa ABC mismo.
Ah, dito, para dito ba?
Alonso.
Kasama ko to sa ano ko.
Sakto sa'yo,
Ayan yung ginawa nila, guys.
Hindi, pakita mo ABC, no?
Ayan, ayan.
Patayin ko pa.
Ayan yung sinasabi ni Senador na ginawa nila.
Oo. Ayan.
Live to.
Yes!
Tindi talaga sila, no? Tapos sabihin ano.
Kunti lang po ito, wala na
Papakita ba siya kay Ruben?
Ah. Oh.
Pakita kay Ruben. Papakita ba doon?
Oh.
Hello, shout out kay Staff Sergeant
Umalis na yung ABC.
Ito, sa likod natin.
Jeffrey Ingat ka
Yung reporter sa Yung maliit, ayun, no?
Ah. Ito yun, si ma'am. Ayan. Ayan. Tumakbo na. Ito yung mga bias ba? Yung mga bias na reporter. Ayan. Oh. Ayan yung lagi natin binabanata na bias.
Ano pangalan mo sa vlog? Ano pangalan
Garibay po. Garibay Mix Vlog.
Gary Bay?
Opo. Tayo magkasama tayo nitong nakaraan doon sa ano, Linggo ng San Juan. Tayo magkatabi tayo sir sa likod.
Ah, okay.
Ano tayo? Sa ano po ako, PDP?
Saan dito? Gary...
Garibay Mix Vlog po.
Ganyan?
Garibay.
Anong by BU? BA?
BBY.
BY?
Opo. Garibay Mix Vlog.
Next month?
Opo, Garibay Mix. Tapos IX.
May signal?
IX tapos by. Ay, bas Garibay Mix Vlog. Tapos vlog na yung dulo. X.
Ay, ko na lang vlog.
X tapos X X.
BG. Hanapin ko na lang.
Ah, sige po.
Tanong ko sa inyo, may direksyon ba? Sa
Ayan guys, si Senator Bato. Ginawan pala ng picture ng ABC-CBN na ang sagwa ng itsura ba? Eh, nakita nyo yun sa live.
Lahat ng utang. Huwag na tayo magsisihan. Panahon ng ganito.